Good morning mga bro and sis. Atok Benguet, kaya ba ng Suzuki S-Presso? Tara!
Without rulers
From Bacoor to Atok Benguet, let's go! Sabi nila mahina raw ang makina ng Suzuki S-Presso. Ito, sinubukan na natin. Let's go!
than the bravest. So let's go, stop the race. We should be kings and queens every day. You've been trying to find your crown. Happy camper through the ups and downs. Keeping calm, winning ground. Let's build castles now. We'll make gold on our way up. Through them trees before we reach them tops. Oh no, half isn't enough. Let's build castles now.
Mga bro, 2021 model nga pala ang aking S-Presso. Currently, nasa 60,000 mileage na ako. So far, wala pa namang pinapalitan, maliban sa belt. Tapos nagpalit na rin ako ng mags at gulong, naka-mud tire setup na ako. Medyo mas malaki ng konti. Still, yung consumption ng gas ko, halos wala namang pinagbago. Masarap lang mag-drive dito kasi smooth na smooth, tapos kaya-kaya naman ng makina ng Suzuki S-Presso.
Stop the race. We should be kings and queens every day. When the crowd is calling our names and the storm is one with our game, we just keep burning the flame. You are one of us. We say come, whatever may, we join forces today. Oh no, half isn't enough. Let's build castles now. Well, you know what they say. There are no kingdoms without rulers. Are you ready?
Kung gusto niyo umakyat dito mga bro and sis, lalo na sa mga naka-automatic, masasabi kong kayang-kaya naman kasi may mga nakasabay din ako. Tip lang, huwag masyadong magbabad sa drive. Mag-manual mode po tayo para smooth pa rin ang driving at hindi lumabas yung sinasabi nilang check engine pag nakababad ka sa drive.
Day. We should be kings and queens every day. We should be kings and queens every day. We should be kings and queens every day.
Mga bro, mga sis, kung nature lover ka, sigurado ako mag-e-enjoy ka dito sa mga mountain views. Yung climate dito, malamig tapos sa umaga, sobrang foggy.
Touchdown, mga bro and sis. So sa mga nagbabalak din umakyat dyan, huwag na magdalawang isip, umakyat na kayo. Kayang-kaya po ng ating mga S-Presso. See you around, stay safe, drive safe, God bless mga bro and sis. Follow for more!